Kain po tayo. Meron po kami pinritong alumahan, tsaka po nilagang okra. Ang sawsawan po, toyo't kalamansi. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ang uulamin po namin mag-asawa ngayong tanghalian ay pinritong alumahan. At maglalaga po kami ng okra. Yan po ang aming iteterno sa aming pinritong alumahan. At gagawa po kami ng sawsawan na toyo't kalamansi para po mas masarap ang aming tanghalian. At ngayon po, samahan niyo po kami.
Kain po, okra.
Ay, Cookie! Ikaw talagang makulit ka rin ha. Huwag yan, huwag yan! Huwag yan, huwag yan!
Kain po, alumahan, ulam. Ihaw ko sana yun, kaya lang papalinis.
Kaya,
Masarap sa ihaw niyan. Sarap.
masarap din sa anuhan niya na, di ba sinasabawan? Malaki ah. Ano itlog?
Meron.
Hmm, ano? Kain po tayo! Meron po kami pinritong alumahan, tsaka po nilagang okra. Ang sawsawan po, toyo't kalamansi. Hindi ko na mauubos ang isda. Isda na, ang laki.
Ano, kunin mo. Mahilig sa itlog.
Init nga kasi eh.
Okay, yung tabi ko, okay. Hmm. Dapat ang sandok pabaliktad. Pag ano, papasok. Napakahirap ng isda ngayon. Napakamahal. Mm, sarap ng okra.
Sarap na. Wala akong isda eh. Ano na mga tinda mo kanina?
Tambab.
Hmm.
Pusit. Tambakol.
Tsaka ito.
Hmm. Kunti lang ito, limang kilo lang ito.
Ilan?
Lima. Malaki lang ang ulo nito, wala laman.
Oo. Tama na makasabi mo. Mga tinik na.
Hmm.
Tomorrow.
Yan guys, magluluto po ang aking asawa ng adobong baboy. Pahinga po muna kami ngayon sa isda gulay. Ngayon po ay binabalatan na po ng aking asawa ang mga bawang. Dadamihan daw po niya ang bawang. Masarap daw po kasi sa adobo ang maraming bawang. Hihiwain na po ng aking asawa ang mga bawang. At ngayon naman po, tapos na po hiwain ng mga bawang, nahiwa na rin po ang sibuyas. At ngayon naman po, huhugasan niya po yung binili niyang karne ng baboy. Pinahiwa niya na po yan sa palengke. At ngayon naman po ay huhugasan niya pong maigi. Dapat po talaga huhugasan pong maigi ang ating lulutuing pagkain. At habang naghuhugas po ang aking asawa ng karne, nagsalang po ako ng malunggay. Yan po ang aming kakapihing mag-asawa. Pakukulan ko lang po ng mga ten minutes bago po namin inumin. Nagsalang na po ang aking asawa ng kawali at may mantika na rin po. Magigisa na raw po siya ng bawang sibuyas. Ngayon po, ilalagay niya na po ang bawang. Hmm, ang bango! At ngayon naman po, ilalagay niya naman po ang mga sibuyas. At ngayon po, hinalo-halo niya na po ang mga bawang sibuyas. Pagkatapos niya po igisa ang bawang sibuyas, ilalagay niya na po ang karne ng baboy. Ang binili niya pong baboy ay halagang three hundred pesos po. At ngayon po guys, ginigisa niya pong maigi ang karne ng baboy. At pagkatapos naman po, lalagyan niya ng pamintang crack. Wow! At ngayon po guys, pagkatapos niya po lagyan ng paminta, halu-haluin lang po. At pagkatapos niya pong haluin yan, lalagyan niya na po ng toyo. Wow! Mmm, ang bango! At ngayon po, malapit-lapit na pong maluto ang ating pork adobo. Pagluto ng asawa ko, siguradong mapapa-only rice. Malapit-lapit na pong maluto ang ating pork adobo.
At ngayon naman po, lalagyan po ng aking asawa ng aji. Dahil malapit na po maluto. At syempre, para po umanghang, lalagyan niya po ng chili flakes. Yan po ang ilalagay niya para po maanghang-anghang po ang ating adobo. At ngayon po ay titinidori na po ng aking asawa ang kanyang pork adobo. Huhusgahan niya na po. Ayos na ayos daw po, malambot na raw po ang kanyang pork adobo. Tingnan niyo naman po ang kanyang pork adobo, nagmamantika na po. At ngayon po, luto na po ang kanyang pork adobo. Lalagyan niya raw po ng design. Lalagyan niya ng binilog na sibuyas. Wow! Ang sarap. At ngayon guys, luto na po ang pork adobo ng aking asawa. Kain na na po! At ngayon po, ready na po kaming kumain ng tanghalian. Nag-aahin na po ang aking asawa. Luto niya na po. Ahin niya pa. Guys, sa totoo lang po, nasa tindahan po ako. Siya po yung nagsuggest na siya po yung magluluto ng pork adobo. Basta magbantay lang daw po ako ng tindahan. Tulungan lang po kami dalawa. Basta ang sabi niya, pag nakaluto na raw siya, tatawagin niya na raw po ako para kumain po. Dapat po talaga ang mag-asawa ay nagtutulungan, give and take, para hindi po napapagod parehas. Kain tayo guys. Adobong baboy. Ito po ang niluto ng aking asawa.
Mm, sarap.
Paborito niya. Malunggay po adobo. Ay! <laughs> Nilaga pala. <laughs> Mm-hmm. Kulit ng cookie eh.
Ito na no?
Hmm?
Ano ka?
Itlog na pula.